Hello guys, welcome to the Hitoog Cave. Yan, so nakapag-vlog at tayo ulit dito ngayon dahil request ng ating mga kasama. So ngayon is tanghali na guys. So syempre mag-ihaw muna tayo ngayon ng uh, bangus. At bago nito at nating uh, latak-latakin at kainin at uh, pa-food trip. So ngayon ipapakita muna natin kung gaano nakaganda ang uh, tubig dito sa kuweba ng Hitoog. So tara guys, samahan nyo ako at ating tingnan kung gaano na ito kaganda ngayon. So guys, ito na po yung uh, kuweba, uh, Hitoog Cave. At saka nakita nyo guys, so grabe ang linaw ng tubig dito guys. At saka na-feel ko na na grabe, sobrang lamig. Oh, kita mo yung kasama ko guys na lumalangoy dito. So above po sa kanyang height yung taas ng tubig dito. So sa mga hindi marunong lumangoy, huwag nyo nang subukan guys. Baka hindi na kayo makaahon. Dahil nga isa tayo sa hindi marunong lumangoy, so hanggang tingin na lang tayo dito guys. At saka nakakainggit sila guys, oh, tingnan nyo. Wow, ang, ang sarap talaga siguro maligo dito. At sa tingin ko napakalamig talaga. Oh, kitang kita nyo guys, nag-blue-blue pa yung tubig. Ay nako, sana all marunong lumangoy. Gaya ng bata dito guys. Oh, whoops, pang grabe. So ngayon guys, dahil sa sobra nilang pagod sa paglalangoy, transition muna tayo dito. So kainan muna sila ngayon guys kasi nagugutom daw sila. At ito po yung ating mga kasama guys. Oh, wow, ang daming pagkain. Shout out nga pala sa naghanda nito. Ayan, sige. Mamaya na yung mga boys, kayo muna ang kakain dyan kasi sa amin ang huling halakhak. <laughs>
Puti aman. Bitaw. Sana all.
So ngayon guys, balikan na natin yung ating inihaw na bangos. So ayan, mayroon lang itong mga uh, tinimpla ng mga lamas dito guys. Ayan, so ayan, binaliktad na. At sa tingin ko, uh, malapit na itong maluto guys. Siyempre, napakasarap itong inihaw na bangos. Shout out ko pala sa ating dalawang cook. Ayan, nabaliktad na guys. Ayan, naitim-itim na medyo na malapit ng maluto. At syempre guys,
Ayan, dahil nga sa sobrang gutom nila guys, kinuha na nila yung isang bangos. At ayan, pinag-agawa-agawa ni nilang tikman. So sa tingin ko, sa kita ko sa mga mukha nito, so sobrang gutom na talaga.
Ayan, so ngayon guys, ayan, nakaprepare na po itong ating mga pagkain. Mayroong kinilaw at saka inihaw. So siyempre, kukuha muna tayo ngayon ng guys ng dahon sa saging para ating panghapin dito sa lamesa. Ibang mantel para i-boodle fight na lang itong ating mga pagkain guys. Ayan.
Christ our Lord.
Amen.
Amen. Bam bam guys.
Go go.
Bam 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 bam.
Ang kinilaw, uy. At kinilaw. Uy. Ala nagbutay suka ko kay ma utlong timpla.
Mhm.
Bagan to. Manipis yun eh.
Gutom na ito, kaya alas dose na.
Come on. Yan.
Ano niya?
Kuya, naay mong kuha niya.
Salamat sir.
Grabe vlogger. Bida oh.
Be, sasawi choy.
Mo, kung mo kasuway, panuan mo.
Ah, kita ibinin siya.
Hindi na, akan siya kasi nangitay. Oo. Akan siya nangitay.
Alright, dahil tapos na tayo sa kainan, sa liguan na naman tayo. Alright, balik tayo dito sa kuweba guys. At sa tingin ko, mas masarap maligo dito sa kanilang swimming pool sa baba ng kuweba. Ayan, so tara. Ah, testingin natin kung gaano ito kaganda ng kanilang swimming pool. Let's go guys! Dahil nga sa hirap na mag voice over guys, so ayan, pakitingnan na lang itong video. Alright, let's go!
Alamat.
Tanaw-tanaw sa palihog kayo orang
Kulira kang kwarta. Eh, Hi girls!
Hi girls! Hi girls!
Mana hubog gabi guys, mana hubog.
Ay, wala hubog. One.
Hi guys! What's the sikreto sa healthy relationship?
Bunal.
Unsa ko ni? Unsay unsay sikreto sa healthy relationship?
Bunal. Matagabi eh.
Girl, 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 girl. Masaya yung Pasko, girl.
Uy. Ay, na uy. Uy.
Ano masaya man, girl? Ano masaya man? Kaya uli si Kuan.
Kaya na may magpabuto na ho.
Negro.
Ayaw long. Si Rido bro may masuya. Yo.
Di mo tigong tumbling. Tumbling ba no? Tumbling ko na. Eh, ewan ako.
Brad, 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 Brad. Tugnaw, Brad.
Tugnaw lagi.
Ang imong Pasko karon, Brad. Unsa man tugnaw?
Tugnaw.
Tugnaw pas ice.
Tugnaw pa sa kuan. Wala na.
Tugnaw pas ice. Tugnaw pas ice.
Video naman eh, video. Te, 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 te. Nindot ang hitoog cave, te.
Nindot.
Bugnaw ang tubig.
Bugnaw kaayo.
Ha?
Bugnaw kaayo.
Sama sa kabugnaw sa imong kuan Pasko karon.
Alright guys, sa mga gustong pumunta dito, ayan, maaari nyo akong uh, kontakin at syempre, uh, maaari kayong mag-comment sa baba para para samahan uh, ko kayo. Ayan, so ako ang magiging tour guide nyo dito guys. Ayan, so don't forget to comment at saka paki-follow na lang po sa aking Facebook account, Sunpax Paquibulan guys. So maaari kayong mag-message doon. Alright, so hanggang dito na lang po kami guys kasi ayan, uh, pauwi na kami. Uh, hapon na kasi. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood guys. At sa uulitin, uh, don't forget to like and subscribe my channel. Alright, and pakihit na lang din ng notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload. Alright, maraming maraming salamat sa inyo.
Loy.
And God bless.
Ah, bak- Asa mo ka ang bakasyon, Loy?
Happy New Year everyone!
Ika na yung sapa lagi. Eh doon. Sapa ba sapa?